PraiseGod. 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 God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod. PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Pangantucan sa probinsya ng Bukidnon. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Pangantucan. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, kapitumput anim na kabanata, ang talata po ay apat. O Diyos, dakila ka, ikaw ay maringal, higit pa sa matatag na kabundukan. O Diyos, dakila ka. O Diyos, dakila ka. O Diyos, dakila ka. Ikaw ay maringal, higit pa sa matatag na kabundukan. Ikaw ay maringal, higit pa sa matatag na kabundukan. O Diyos, dakila ka. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At ang aming panalangin na banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan. At sa pangalan ni Jesus, ang aming panalangin, ikaw po, Amang Diyos, ay kumilos ng may kapangyarihan sa buhay ng iyong mga lingkod sa bayan ng Pangantucan sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling maitatag Ang altar ng aming manunubos sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu sa bayan ng Pangantucan. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa, tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagpupulay ay mula sa Aklat ng Genesis sa ikadalawamput walong kabanata. Ang talata po ay sampu at labing isa. Umalis nga si Jacob sa Beersheba at nagpunta sa Haran. Inabot siya ng paglubog ng araw sa isang lugar at minabuti niyang doon na magpalipas ng gabi. Isang bato ang inuna niya sa kanyang pagtulog. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ating matatagpuan yung pagkakataon na ang ating uh, bida, <laughs> ano po, sa, <laughs> sa kwentong ito, walang iba kundi ang ating Nunong Jacob, ay umalis doon sa kanilang lugar, doon sa kanilang bayan, at nagpunta siya kung nasaan yung kanyang tiyuhin. Pero, along the way, inabot siya ng paglubog ng araw sa isang lugar. At minabuti niyang doon na magpalipas ng gabi. Alam niyo po, samantalang ito, kapag ka tinignan natin, parang wala naman niyang ibig sabihin, Bernie, no? <laughs> Binibigyan mo lang ng kahulugan yung <laughs> nangyayari dyan sa talata. Alam niyo po, sa katotohanan, tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ang Diyos po ang nagkakaloob ng kaisipan na marapat nating saliksikin at alamin sa bahaging ito ng banal na kasulatan. At alam niyo po, habang akin pong tinitignan, ano ba ang sinasabi ng Panginoon? Inabot na siya ng paglubog ng araw sa isang lugar. Minabuti niya nang doon magpalipas ng gabi. Ano po ang ibig sabihin? Doon siya nagpahinga. Alam niyo po, isang katotohanan na ang pagpapahinga Para sa ibang tao, ito po eh kayamanan <laughs> na napakamahal ng halaga. Ano po? At hindi marami ang nakakapagpahinga. Lalo na po kung isang kahig, isang tuka. Ano po? Na kung hindi magtatrabaho, walang sweldo, walang pagkain ng pamilya. Eh, paano ka magpapahinga? Eh, paano ako magpapahinga, Bernie? Ang dami kong utang na dapat bayaran. <laughs> Paano ako magpapahinga, Bernie? Eh, nag-iipon pa ako, mag-aasawa ako, magpapakasal kami. Paano ako magpapahinga, Bernie? Yung mga anak ko nag-aaral. Meron akong kolehiyo. Alam niyo po, sa katotohanan, ang kapahingahan ay marapat nating hanapin at marapat na magmula hindi sa atin, lalong hindi sa sanlibutang ito. Ang sabi po ng Mateo onse twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Alam niyo po, ang pinaka makapagkakaloob ng kapahinga sa atin ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Alam niyo po, isang nakalulungkot na bagay, kahit mga mananampalataya, pagod na pagod, hirap na hirap. Alam niyo po, ang nakakalungkot hindi sa buhay nila, sa paglilingkod. Maraming mga naglilingkod sa Panginoon ang tila nauupos na kandila, sapagkat imbis na kilalanin, imbis na may makapansin man lang nung kanilang ginagawang paglilingkod sa Panginoon, madalas sila pa nasisisi. Madalas sila pa ang nasasabihan ng, di nyo naman ginagawa ng tama yung trabaho nyo. Pero ito pong mga taong ito ang nagpapakahirap. Ano po? Ano po ang sinasabi ko? Minsan yung mga tao pa na marapat na makaalam ng susi sa kapahingahan ang hindi nagtataglay nito. At mga kapatid, maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Sabi ng Panginoong Hesu Kristo, lumapit kayo sa akin. Alam niyo po, isang katotohanan, Hinahanap ng tao ang mga bagay na akala niya matatanggap niya sa sanlibutan ito. Una po, ipapaalala ko para sa bawat isa sa atin. Kapatid, kung tinanggap mo ang Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas, hindi ka taga rito sa lupa. Hindi tayo taga-lupa. Alam niyo po, tayo po ay mga taga-langit. At kung tayo'y mga taga-langit, naku, ay marapat na tayo'y humanap ng kapahingahan galing sa ating Ama na sumasalangit. At ito'y posible po kapag kabatid natin, kapag kaalam natin na sa Kanya tayo marapat na lumapit at humingi ng kapahingahan. Ngayon pong oras na ito, kapatid, kaibigan, batid ko na hindi madali ang sitwasyon na iyong pinagdaraanan. Hindi mo lang pinapakita. Pero ito ang sinasabi ng Panginoon sa iyo, lumapit ka sa akin. At sa ating paglapit sa Panginoon, may kasaguraduhan na tayo'y bibigyan niya ng kapahingahan. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sapagkat sa pamamagitan ng iyong salita, aming nababatid ang katotohanan na kami nangangailangan ng kapahingahan. Panginoon, patawarin mo kami lalong-lalo na kung ang araw ng linggo, imbis na aming kilalanin bilang araw ng kapahingahan, Panginoon, mas marami pa yung ginagawa namin. Mas nag, nagiging abala pa kami. Patawarin mo po kami na hindi namin nasusunod ang iyong kautusan na ito yung araw na itinakda nyo upang kami ay manahimik at magpahinga. Ang aming panalangin, patuloy mo po kaming kausapin. Nais po naming marinig ang iyong tinig at katulad po ng iyong paanyaya, sa oras na ito kami po'y nagpapakumbaba, dumudulog sa iyo, lumalapit at humihiling Kami po'y pagkalooban mo ng kapahingahan. Panginoon, marami sa aming mga kapatid ang pagod na pagod sa araw na araw na pagtatrabaho, sa paggawa ng mga responsibilidad na kailangan nilang gampanan. Gayunman, Panginoon, parang kulang yung kanilang inaani doon sa mga pagpapagal na kanilang ipinagkakaloob. Ang aming panalangin sa iyong kapamaraanan. Ikaw po ang magkaloob ng kapahingahan sa aming mga kapatid. Pawiin mo po ang galit, hinanakit, sama ng loob, lahat ng nakakapagpabigat ng kalooban. Hayaan mong pati ang paghihiganti ay mapawi sa kalooban ng iyong mga anak at kilalanin ka bilang tunay na tagapagpatupad nito. At sa oras na ito, Amang Diyos, aming inaangkin ang iyong pangako na kung kami mananahimik, mababatid namin na ikaw, ang aming Diyos, ay makapangyarihan at tunay, walang imposible sa iyo. Panginoon, namin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Pangantucan sa probinsya ng Bukidnon. Ang aming panalangin, ikaw po ang magkaloob ng pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo, maging dahilan kung bakit sa pangunguna ng Santong Espiritu maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Pangantucan. At ang aming panalangin, let the fire of revival fall upon Pangantucan in Jesus' name. At ang aming panalangin, dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo ng may kapangyarihan ang mga bayang ito. Hayaan mong mapangyari ang iyong dakilang kalooban. Higit sa lahat, ikaw magkaloob ng kaunlaran upang matupad namin ang iyong tawag sa amin, Panginoon. Dumaloy ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ikaw ang tumawag sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din namin ang iyong pagkilos sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ang aming hiling, ang lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito, ikaw ang magkaloob. Ito din ang aming panalangin sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Hayaan mong matupad nila ang tawag mo sa kanila. Gayon din ang aming panalangin sa aming mga O F W na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mo sila'y sumaksi sa mga bayan na iyong pinagdalhan sa kanila. So we also declare your blessings sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming bayan. Ang aming panalangin, ang iyong pagkilos ng may kapangyarihan sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin. We pray for Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Hayaan mo kumilos ng may kapangyarihan yung Santong Espiritu as we pray kasama ang mga misyonero, ang mga manggagawa mo at ang mga iglesia sa mga bansang ito. We declare the fire of revival. Jesus! Lord, as we pray sa mga lugar na ito, dasal namin ang pangunguna ng iyong Santong Espiritu. Kalooban mo kami ng Espiritu ng pagpapakumbaba upang aming tunay na masilayan at makita ang iyong dakilang kalooban. As we also pray for Hong Kong, Macau, at Taiwan, ang aming panalangin ng iyong Espiritu at kapangyarihan bumaba sa mga bayan ito. As we also pray, Panginoon, for the fire of revival sa U S, South Korea, Brazil, at Russia. And we speak peace over Israel. Lord, amin din pong idinadalangin yung mga bayan na sinalakay ng bagyo. Lord, dinaanan sila ng bagyo, ang aming hiling. Ikaw po ang magkaloob ng tulong sa kanila. Lord, more than material blessings, financial blessings. Lord, hiling namin agad na humupa ang mga baha. Lord, agad na magkaroon ng matuyo yung lahat, Panginoon, na grabing nabasa ng aming kahilingan ng iyong espiritu at kapangyarihan ang siyang malantad sa buhay ng mga tao sa mga lugar na ito. At sa kanilang pagkakita sa iyong kapangyarihan, sila ay magpuri at magpasalamat sa iyo. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinungan. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo po salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyo sambahayan.
I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God, praise God. Sa lahat ng pagkakataon, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God, praise God.